Hello mga peeps, good morning! So today, ipapakita ko sa inyo kung paano ko painumin ng vitamins yung baby ko. <laughs> Watch lang! So ganito lang yung technique ko. Life hacks. Ah, bigat na niya, pre-buyag. seven kilos na. Ay, hindi pala. Malapit na. six point six kaya to. <laughs> So ito na. This is how I let her drink. Okay. Sabi ng pedia na niya, three. three lang muna daw. Oh, saan ba to? Nasa three milliliters. point three. Ayan. Ay, wait. <laughs> Saglit lang. Ano naman to? Ayan. So, ganito lang. Ay, na. Ganito talaga yung struggle. <laughs> Struggle is real. Parang alam na niya eh. So, ganito lang yan ha. Kailangan, meron akong ito. Reserve muna. Kasi, <laughs> yung mukha niya, <laughs> hindi mano. Ayan na, bebe. Okay, ready? Okay. Ganito lang yan, oh. Sige. Dali. Yeah! <laughs> So, kailangan meron akong ito, igatas. Eh, ay, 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 huwag mo, ayaw. Luwa ni mo gamay. Ah, balik ta. Oh, milagro. Alam siguro niya may video, kaya hindi na ano yung mukha niya. <laughs> Oh, hindi kaya, dahil inaano mo. Oh, ay, ay, marunong ka nang mag, ano ah. Ah, bad ka. Bad yan, bebe, bad yan. Bad, wait lang. <laughs> Ayan, take two tayo. Take two, take two, kasi sinuka niya yung, or nilabas niya yung konting ano eh, amount. So, tansa-tansahin lang natin. Baka kasi i-ano na naman yan to. Sige na. Dali na. Big mouth. Hmm, huwag mong i-ano ah. <laughs> Wait lang, wait lang. Mm, sarap, sarap yan. O, yan. Ayan. Gatas na. Gatas ni mama. Gatas ni mama. Mm, mm, mm. Oy, maro to ha. Marukoy.
Okay. Okay. Oops. O, diba? Mm, sarap na. Gatas ni mama, no? Alam niyang may video. Hindi pumangit yung mukha niya. Kasi kadalasan talaga, gumaganyan yung mukha niya eh. <laughs> Parang si mami niya. Oh, tingnan niyo, oh. <laughs> Inaano pa. Hindi na, milk na yan. Mm. Milk na nga. Milk na, baby, okay? Mm. Ah, diba? Good girl. That's my girl. Mm. Mm. Yan. Ang struggle ko. Mm. Mm, sarap na. Gatas ni mama. Sarap. Yan. Mm, oh, oh, ay, ay. Okay na. O, diba sa kamay na lang. Kamay kayo. Okay, thank you, thank you. Hi, salamat, Lord. Hindi pa kasi siya natulog eh. Dapat matulog siya ulit ngayon eh. So, una, i-ano na lang. Nakatulog naman siya mga one hour kanina from six A M. Ngayon, mag eight na. So, pagkatapos nito, ligo na kami. So, yun. Yun lang. <laughs> Thank you so much for watching, mga peeps. <laughs> Successful. Hindi mo pinakita sa video yung mukha mo na, ano ah. Alam mo talaga may video ah. Oh, oh. Bye-bye. See you to my next video, babush. Mwah!